Ito banda, oh. Daily. Ayan, tapos kunin natin.
Yo.
Hindi ka makuha! Ayan. Hi!
Ay.
Hello! Ah, okay. Meron na sa kanya?
Hmm, tubig ko. Ano yan?
Coffee, mga anak. May, ang dami kong anak ngayon.
Ah, isa lang yung anak mo.
Ang dami kong anak ngayon. Apat.
Ate, Gusto ko. Gusto, gusto ko.
Huwag magaslaw, baka mapasok ka. Ano?
Ayoko.
Saan tayo? Saan? Hindi nyo alam kung saan tayo, di ba? Saan tayo? Tagudin.
Ano yan? Tagudin. Palengke.
Andito tayo sa Tagudin.
Ay.
Dardarat. Ayan.
Wow. Wala nga. Green na lang.
Para kasi Freddie Aguilar, laging magulo yung buhok.
<laughs>
Magulo ang hair ni Hanabishi. Ano, nag-enjoy kayo kanina sa swimming?
Opo.
Tapos mamaya, punta tayo dyan sa gilid ng dagat.
Swimming. Tapos magsusulat ako. Ah, ah, ah. Susulat. twenty-one over one hundred. Susulat ko yung
Hindi tumatawag si mama mo sa'yo?
Minsan tumatawag.
Ah, anong sinasabi niya? Musta ka dyan? Sabi niya?
Ginagaya ko yung salita niya.
Ha?
Ginagaya ko kung pag lagi ako tinatawag sa kanya. Ay, ah, ay, kamusta ka na? Kamusta ka na? <laughs> Sabi ko, kumain ka na ba? Kumain ka na ba? Ano ba? Ano ba?
<laughs> Ano ba?
<laughs> Tinaturo.
Ano ba? <laughs> Paano yung sabi ng mama mo? Ano ba?
Ano ba? Ano ba?
<laughs> Parang bakla.
Ano ba?
<laughs>
Ano ba? Sito na wala nang left.
Buti hindi ganun yung boses mo. Hindi parang ano yung...
Ayoko uminom yan.
Meron.
Ay, paano yan naghiwalay yung mga bata? Dito yung french fries. <laughs> Uy, bigyan mo ng tig isang ano, hotdog sila. Kasi yung ano,
Tita, wala wala hindi pwede yan.
yung ba, ay, naku, ganun.
Tita na. French fries.
Kuha kayo ng ano, kutsara.
Ba?
May kutsara doon.
Ang laki na ka.
Kuha ka ng kutsara doon. Ayan, kumukuha na si ate. Huwag mo nang i-ano yan. Huwag mo nang gamitin yan.
Turn down.
Kunin mo yung isang, isang ano na yun.
Yung
Yung isa na kulay, ano, para paghatian ninyo. Ano yun, yung isang fish fillet, chicken fillet yata yun. Hati sila doon. Ayan, hati kayo dyan.
Tira.
Ano to? Fish fillet? Oh, chicken.
Chicken.
Hmm, sa'yo yan. Oh, sa'yo to. Ganyan, hating kapatid.
Hmm. May ketchup.
Nagutom kayo, no? Anak naman.
May ketchup to?
Tali natin yan.
Nawawala sa ko.
Nawawala, nandito si ate.
Ma! Natatawag. May tumatawag.
Ha? Sino tumatawag, mama?
Mama Anita.
Sandali, atawag.
Talyawan.
Ay, baka nandyan pa siya.